Mainit na hiyawan at palakpakan, yan po ang salubong ng Filipino community sa pagbisita sa kanila ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasama si First Lady Liza Araneta Marcos sa South Korea. Muli naman pong tiniyak ng Pangulo ang patuloy na hakbang ng kanyang administrasyon para higit pang mailapit ang programa at serbisyo sa mga O F W. Si Raquel Bayan sa report.
Mainit ang naging pagtanggap ng Filipino community sa South Korea kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at sa buong Philippine delegation na kasama ng Pangulo sa harap ng pagkikibahagi nito sa ikadalawamput tatlong APEC Leaders Meeting. Matapos lumapag sa Gimhae Air Base sa Busan Huwebes ng hapon, agad na nagtungo sa Wyndham Grand Hotel ang Pangulo upang personal na kumustahin ang lagay ng mga Pilipino sa South Korea at upang ilatag kung ano ang ginagawa ng gobyerno para sa pagsusulong ng kapakanan at karapatan ng overseas Filipino abroad. Ilan sa mga magagandang balita na bitbit ng Pangulo ang pagkakaroon ng ikalawang konsulada ng Pilipinas sa South Korea at ang pagkakaroon ng S S S Office sa Embahada ng Pilipinas sa Seoul. Sabi ni Pangulong Marcos, sa pamamagitan ng mga hakbang na ito, mailalapit ang serbisyo ng gobyerno sa overseas Filipino. Samantala, sa nakatakdang partisipasyon ni Pangulo Marcos sa APEC Leaders Meeting ngayong araw, tiniyak nito sa mga Pilipino na isusulong niya sa harap ng APEC Leaders ang mga paksa na direktang pakikinabangan ng mga Pilipino, kabilang na ang pagpapalakas sa hanay ng maliliit na negosyante, pagpaparami ng oportunidad sa digital trade, pagtitiyak ng food at energy security, at paglikha ng mas maraming trabaho sa loob at labas ng Pilipinas.
I will be meeting with business leaders and partner governments to promote greater investment in Philippine industries such as technology, agriculture, renewable energy. Every collaboration we mean, we may create, create means more livelihood, more learning, more hope for Filipino families.
Mula sa Busan, South Korea para sa Integrated State Media, Raquel Bayan na Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.